Yung mandato ng Consumers Protection, talagang meron kayong legal power na makialam.
Kasalukuyang isinasagawa ng LTO Central Office ang soft approach enforcement sa Del Monte Toll Plaza northbound bilang paghahanda sa pagpapatupad ng cashless toll collection at no plate, no entry sa mga toll roads. Umalma naman ang mga motorista sa no plate number, no entry dahil hindi naman kasalanan ng mga motorista kung bakit walang plate number. Una sa lahat, problema ng gobyerno kung bakit hanggang ngayon wala tayong plate number. Ika nga ng isang rider, since binili ko ang motorsiklo, 2020 pa, hanggang ngayon wala pa ring plate number. Tapos magpapatupad ang LTO na no plate, no entry. Kaya marami na ngayong motorista ang nagnanais na mapansin ito ni Congressman Bosita upang maimbestigahan itong kawalan ng plate number. Ikaw, idol, ilang taon ka nang naghihintay na darating ang iyong plate number. Sana habaan mo pa ang iyong pasensya. Maraming salamat mga idol. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-follow ang ating Facebook page at ating YouTube channel para updated po kayo sa susunod nating mga video.